Heto na, President Ferdinand Bongbong Marcos Junior sinabihang sinungaling si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Aba, ang ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ngayon ay mukhang pumapalag na sa matandang si Duterte. Matindi po ang mga maaanghang ang kanyang binitawan kamakailan lamang sa sinabihan niyang si President, si former President Duterte ay nagsisinungaling tungkol sa inilabas nito sa kanilang vlog sa Davao na ang budget daw po ng twenty twenty-five ay may puwang. Mga kababayan, mariin natin pinasinungalingan niya noon na hindi nga matutuloy ang isang budget kung ito po ay may puwang, mga kababayan ko. Natural, walang sasabihing tama ang mga kalaban. Eto, kisahin natin sa video na to, mga kababayan ko. Duterte, he is lying! Let's do this!
Nagsisinungaling siya. Yan ang buwelta ni Pangulong Bongbong Marcos kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng mga alegasyon nito sa national budget.
Hindi na kayo nasanay, matagal na sinungaling yan eh. <laughs> Yeah, totoo to sinasabi ko. Duterte, he's lying, mga kababayan ko. Because way back twenty sixteen, Duterte said, ay, uh, bibigyan ko kayo ng seven pesos na bigas. Baba na lang sa pwesto si Digong, wala pa rin yung seven pesos na bigas. <laughs> Di ba? <laughs> Tama ako, mga kababayan ko. Tapos sabi niya gano'n, pupunta, magje-jet ski ako sa West Philippine Sea. Bahala na yung mga Chinese kung anong gawin sa akin. Natapos na lang yung termino, hindi man lang nagpunta ng West Philippine Sea. <laughs> Di ba mga kababayan ko? O ito pa mga kababayan ko, pinakamatindi mga kababayan ko. Eh, uubusin niya daw within six months sa mga, mga Jadik. Anong ginawa mga kababayan ko? <laughs> Hindi naman natapos. May droga pa rin. <laughs> Pero minimal na. Buti pa si Pangulong Bongbong Marcos, hindi nagsisinungaling. Susupili niya talaga yung mga supplier, hindi niya kikitilin yung mga taong nabiktima. Pero ganun pa man mga kababayan ko, pag-usapan natin to.
Hindi raw maipapasa ang panukalang pondo ng may mga blanko.
Correct!
Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Kasi palibasa kasi ito si Digong, mahilig makinig sa chismis eh. <laughs> Akala naman nila maluloko, ni, maluloko nila yung taong bayan sa isang paper sheet. Diba mga kababayan ko? O tuloy.
He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a G A A without any, with, with a blank. Uh, uh, he's lying.
<laughs> Alam mo, tama si Mister President eh, si Pangulo eh. Hindi ba naman to si Duterte isang sablay? Kundi lang gagawa ng issue, paniniwalain na naman yung taong bayan sa maling impormasyon. Imagine ninyo, naging presidente si Duterte. Gumawa siya, gumawa rin siya at gumawa rin sila ng national budget. So kung may mga puwang yan, hindi matutuloy yung national budget. So gagawa na gagawa ng paraan yan para patakpan yung mga nabito na, ba, na nilalaanan ng pondo. So ngayon, mga kababayan ko, nung nabito, mga kababayan, may binito si Pangulong Bongbong Marcos. Excited na excited maglabas sa mga Duterte ng pambanat sa administration, mga kababayan ko. Alam mo, sa totoo lang, sunog na sunog sila Attorney Vic dito. Ay oo, mga kababayan ko, tama kayo na inyo naririnig sa akin. Sunog na sunog sila Attorney Vic dito. Yari sila dyan, mga kababayan ko. Wasak sila dyan, mga kababayan. <laughs> Reality to. Seryoso ko. Sunog sila dito, mga kababayan ko. The reason kung bakit ko nasabing nasus- masusunog sila dito, mga kababayan ko, because, mga kababayan ko, kitang-kita nyo kung papaano, ano eh, alam ni Presidente Duterte yan na hindi matutuloy ang isang budget kung may puwang ito. So ngayon, binlog ko to na nakaraan, sinabi ko sa inyo, mga kababayan ko, na hindi pwedeng matuloy yon kung talagang merong mga puwang dyan. And that is illegal, mga kababayan ko. Hindi, sabi ko nga sa inyo, hindi naman aanga-anga ang presidente natin para hindi niya gawin na palitan yung mga navito. So ito na, hindi, ang ending, mga kababayan ko, si former President Duterte eh, umapila, nagchika-chika doon, nagmamatalino na naman doon sa vlog nila, bumanat ng bumanat sa government, o ang ending, mga kababayan ko, nag-bounce back sa kanila yung banat nila. And then, uh, and then ang reply ni President Bongbong Marcos, he's lying, he's lying, di ba mga kababayan ko? But Mister President, he's a professional liar. <laughs> Di ba? Oh.
He's a president. He knows that you cannot pass a G A A without any, with,
Kita mo, tinatawanan lang siya ni Pangulong Bongbong Marcos. <laughs> Nakakahiya si Digong dito. Tatay niyo nagkakalat. <laughs> Tuloy. Tuloy natin to.
with a blank. Uh, he's lying.
Ito ang sagot ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga akusasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na may blank items sa
Sabi ko sa inyo, nabibiter na lang si Diggs eh. Tigilan nyo na kasi ang pang-aalipusta sa government, pang-iintriga. Napaghahalataan kayo dyan na uh, gigil na gigil makabalik sa pwesto, banat ng banat.
pinirmahang twenty
Sko.
twenty-five national budget. Dahil naging Pangulo rin daw si Duterte, dapat daw alam niyang hindi ito pwede.
Correct!
Sa buong sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang G A A nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung, uh, yung uh, gastos, ano yung pondo.
Kita nyo, the president is very confident na sagutin tong tanong na to because binasic lang siya ni P B B M. <laughs> Nakakahiya si Digong. <laughs> When I, when I'm watching this video sa isang news sa News five, mga kababayan ko, I was shocked because President Bongbong Marcos is very confident to answer the question ng mga media. <laughs> And I feel, I feel right now na binibigyan na, na kinikengkoy niya ngayon si Duterte at nagbabounce back kay Digong lahat ng sinasabi niya. Lahat ng banat ni Duterte nila Vic nun during the, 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 na, ano na yan, nung uh, oras na yan, nag-bounce back sa kanila at nilamon sila nito ni <laughs> Pangulong Bongbong Marcos. <laughs> Nakakahiya si Duterte nito. Ay, nako, tuloy.
So, it's a lie.
<laughs> It's a lie. <laughs> Nice, Mister President.
Sabi pa ng Pangulo, makikita naman sa website ng Department of Budget and Management ang kopya ng General Appropriations Act, kaya pwede itong suriin ng publiko kung totoo ang akusasyon ni na Duterte.
Ayan ang hindi alam ng tao. Hindi nakakapag-research yung mga tao ng ganyan. So, limitadong tao lang nakakaalam ng mga ba, paano makikita yung budget ng Pilipinas. So, tinabi na dyan kung saan hahanapin. Check nyo na lang. O, hindi naman lahat kasi ng tao nakapag-check doon. Kaya, ang yung mga taong ordinaryo, planong, planong, planong i-demonize na naman ng mga Duterte. <laughs> Totoo yan. Tuloy.
Tignan ninyo kung meron kahit isa para mapatunayan na tama ang sinasabi ko, kasinungalingan yan.
Naunang tinawag na fake news ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang paratang ni Duterte.
<laughs>
Malisyoso raw ito at maituturing na kriminal.
Yari siya dito.
Wala raw kahit isang pahina sa twenty twenty-five national budget na iniwang blanko bago ito pirmahan ni Pangulong Marcos.
<laughs> Papasukin nyo na kasi I C C.
Sa YouTube
<laughs> Nang matapos na to. <laughs> Alam, alam mo, Mister President, buti na lang si Presidente Bongbong Marcos, no? Napakahaba ng P C. Ba, the reason, alam niyo kung bakit? Napakahaba ng P C ni Pangulong Bongbong Marcos. Biruin nyo, kayang-kaya naman ipakulong ni Presidente Bongbong Marcos si Duterte. Sa totoo lang eh. Oo ah, literally, kayang ipakulong to ni Pangulong Bongbong Marcos si Duterte. Honestly, isang pitik lang ni Presidente, kaya nang ipapasok sa I C C to. Kaya nang ipadampot sa I C C to.
Sa totoo lang, kayang-kaya ipadampot sa I C C ni Presidente Bongbong Marcos to eh. Andiyan naman ang Interpol. Pero putya, tingnan nyo mga kababayan ko, no? Besides na binabanatan si Presidente Bongbong Marcos ng mga to through online, mga kababayan ko, ni isang beses hindi nag-retaliate si Pangulong Bongbong Marcos sa kanila. Di ba? Ang bait pa rin ni Presidente. Uh, actually, gent- napaka-gentle nga ng sagot ni Presidente dun eh. Napaka-gentleman nga ng sagot niya dun eh. Duterte is lying. He's lying. <laughs> Di ba? If, if the President is watching right now, Mister President, napakahaba ng P C mo. Binababoy ka ng mga to eh. Yung dati mong executive secretary, binababoy ka harap-harapan, kahit alam niya yung katotohanan. Si Attorney Vic, abogado yan. Imposibleng matuloy ang ga- national budget kung may puwang. And si Duterte, syempre, as usual, nagtatanga-tangahan. <laughs> Nakakahiya, di ba? <laughs> Bakit? Naging presidente ka ng Pilipinas, alam, tapos matos, tapos hindi, ta, naging presidente ka ng Pilipinas, pumipirma ka ng ganyan. Tapos pag may puwang yan, sasabihin mo, hindi pwede ano yan, ikaw, ano, babanatan nyo ng ganyan, titirahin nyo ng ganyan, gagawa kayo ng eksena ng uh, kung ano-ano. Alam mo, presidente ka naman eh. Alam mo hindi matutuloy ang isang budget kung ito ay may puwang. So walang puwang yun, kaya natuloy. Yawa ka. Tuloy.
Channel ni Davao City Mayor Baste Duterte, pinakita ni Davao City third District Representative Isidro Ungab
Hmm? <laughs> Papasikat din to eh, no?
ang labing tatlong blank items umano sa bicameral committee version ng budget.
Tingnan nyo saan nila kinuha to.
Buwelta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi ito katanggap-tanggap.
Tingnan nyo saan nila kinuha to.
That is not uh, a valid legislation.
<laughs> Sige, sakyan natin. Sakyan natin.
Kung nasa batas na yan, lumabas na yan ng blanco-blanco, uh, either it could be filled up before or after sa Congress, kung sino man ang ano niyan, they have to give us the explanation.
Huh?
You can all go to jail for
Mm. Ah, totoo yan.
that.
Question.
Saan nila nakuha to? Tingnan niyo, saan nila nakuha to? Saan nila nakuha to?
Para raw itong blankong tseke na pwedeng lagyan ng kahit magkanong halaga ninuman. Sa pinakitang dokumento ni Ungab, isa rito ang umano'y blankong alokasyon para sa Seed Buffer Stocking Program ng Department of Agriculture.
D A.
Pero sa aktual na twenty twenty-five G A A, makikitang may alokasyon ng programang ito na nine hundred ninety-four million pesos.
<laughs> Ayan na.
Sabi rin ng D B M na ang blank items na pinakita sa video ay BICAM Committee Report lang
Bam! BICAM Committee Report. So, hindi pa pina, ano, BICAM lang yung pinakita. Hindi pa yan yung finalize. <laughs> Iyak.
at hindi ang General Appropriations Act.
Bam! Yan ang problema. Pumatak kayo ng isang sistema. Binanatan ninyo, kinalkal ninyo, hinalukay ninyo, ang ending, bounce back sa inyo yung problema. Paano na yan? Paano mananalo yung mga senador nito kung ganito pag-isip yung, yung pangulo nila? <laughs> Di ba? Mga kababayan ko, paano mananalo yung mga senador nito kung ganyan mag-isip yung mga senador, yung mga, paano mananalo yung mga senador nito kung ganyan mag-isip yung pangulo nila? Nang iintriga. In short, bitter sila. Ay! <laughs> Di ba?
Mahalaga raw matandaan na sa ilalim ng nineteen eighty-seven Constitution, General Appropriations Bill ang sinusumite sa Pangulo para pirmahan at hindi ang BICAM Report.
Oh. <laughs>
Depensa naman ni dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, ang pahayag ni Duterte ay base lamang sa natuklasan ni Ungab na ang G A B na nilagdaan ni Pangulong Marcos ay pareho.
Correct.
Legal na opinyon lang daw ito ni Duterte sakaling totoo man ang akusasyon ni Ungab na may irregularidad sa General Appropriations Act.
Tama. Let let me give you a, a short a short message to Attorney Salvador, no? You're correct. Wala talagang masama sa sinabi ni Digong. Hmm, wala masama. Yung pinakita ni Ungab is uh, BICAM. Tama. So, ano yung naging masama? Sorry ah. Ano yung naging masama doon? Walang masama sa sinabi ni Digong because inelaborate niya lang yung batas kung sakali na hindi ito, na hindi ito ah, na, makinig kayo ah, na hindi ito totoo. Na hindi ito, kung talaga may mga blanco to. Tama yon. Inelaborate lang ni Digong yon, mga kababayan ko. Tapos, yung congressman na nagpakita nun, to be honest, is chinika niya lang. Parang ganito yan eh. May minarites ka kay ganito, nilabasan mo ng resibo, tas gusto mo paniwalain yung tao.
The purpose of that vlog, mga kababayan ko, is intrigahin si Pangulo. Papangitin ang imahe ni Pangulo sa mga politikong nakakaalam kung ano yung proseso ng BICAM. Okay? Ano yung proseso ng national budget? Tama yung ginawa nyo. Wala kayong nilabag na batas, pero ang ginawa ninyo is very malicious doon sa mga taong makakadinig nito. 'Di ba? Target ninyo i-demonize yung mga tao na makakarinig ng binabalita ninyo tungkol dyan. Parang tinarget nyo, parang ganito yan eh. Nagmalabakeke kayo, yung nasa, nasa, nasa U S na vlogger, si Bukeke. Nagmalabukeke kayo, naglabas kayo ng resibo, tapos fake news. Yun ang, yun ang pinakamatindi doon. Yun ang pinaka-worst doon, mga kababayan ko. Naglabas kayo ng ebidensya, pero it's fake news. Yan ang, yan ang pinakamahirap doon. Di ba? Biruin nyo, BICAM lang yung pinakita nyo, pero in general appro-, uh, in General Appropriation Bill, hindi nyo pinakita. Dapat lang pinakita nyo yung General Appropriation Bill according to nineteen eighty-six, nineteen eighty-six, nineteen eighty-six Constitution, mga kababayan ko. Correct me if I'm wrong. nineteen eighty-six Constitution. Hindi yung general, yung ano, yung, uh, BICAM, BICAM, uh, uh, nilabas lang ninyo. Natural, hindi pa fulfillment yun kasi binubuo nyo dun. So ngayon, mga kababayan ko, ganadong-ganado sumagot sila. Lusot nga naman yon. But the target is to demonize the mindset of the Filipino. Suddenly, hindi kumagat, hindi kumagat sa taong bayan, hindi binili yung trip nila. Kaya ang ending, mga kababayan ko, <laughs> naging katawa-tawa sila. <laughs> Well, I'm happy for the pres- I ha- I'm happy for the president right now because he, he is very confident to answer all the question of the media regarding sa twenty twenty-five national budget. And I'm very happy for the president. Why? Mga kababayan ko, eh, it's very <laughs> easy to answer. Pinaglaruan mo si Duterte, Mister President. And I have a message to President, former President Duterte. Kung gusto niyo gumawa ng issue, wag na kayo mag-vlog. <laughs> Di ba? Sa ginawa niyo yan, mas lalong nag-bounce back kay Inday yung ginagawa mo. Sabi ko naman sa inyo eh, ikaw ang sisira sa imahe ng anak mo. Oh.
Okay. To all my kababayan here in the Philippines or outside in the Philippines, saan man sulok kayo ng mundo, ano sa palagay nyo ang ginawa ni Duterte ngayon? Ito ba ay nakakahiya o hindi? Yes or no? Please comment down below. And before that, mga kababayan ko, ini-invite namin kayo sa January thirty-one sa EDSA People Power Monument. Meron po malawakan tayong pagkilos at ilalabas natin ang ating magmiitiin na impeach Sara. And before that, mga kababayan ko, nakapag-like ka na ba? Nakapag-subscribe ka na ba dito sa Biyahe ni Koy T V? Sana nakapag-subscribe ka na. Huwag mo na rin kalimutan na i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga Biyahe ni Koy movements na gagawin natin. Muli, maraming salamat po sa panonood dito. Comment mo naman kung ano ang na, kung ano ang na, kung natapos mo tong video na to. Comment mo naman, mga kababayan ko, ang iyong opinion, mga kapatid. Ako po si Biyahe ni Koy T V. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas. Maraming salamat po.